Bossing, madali lang ba yung driving test at OJT sa Green GSM? Kung ikaw ay isang driver at tiwala ka sa iyong driving skills, napaka-basic, no? Napakadali. So, kailangan mo lang namang ipakita sa mag-evaluate sa'yo na ikaw ay marunong mag-drive at ikaw ay maingat mag-drive. So, yun lang naman yung kailangan mong gawin. Siyempre, yung 7 service behavior na itinuturo at tinitrain sa isang driver, no? Isa sa mga requirements na dapat ma-apply mo kapag ikaw ay on board na at babiyahe kay Green GSM. Siyempre, yan yung basihan at kalidad ng serbisyo na ibinibigay natin sa isang pasahero tuwing sila isasakay sa ating Green GSM taxi. So yan ay requirements na dapat magawa mo during OJT dahil siyempre kasama sa train sa atin eh. Yan yung kasi isa sa mga dahilan na magiging basehan na magpapataas ng kalidad ng ating serbisyo sa ating mga pasahero. So actually normal lang naman yun, no? So yung iba natitense, siyempre pag may nag-observe, kinakabahan. Pero actually yun lang naman. Saka yung driving skills na kailangan mong gawin kapag ikaw ay nag-OJT na, saka nagte-test drive. So malaking bagay yun. Yun yung mga ways na dapat mong i-consider kung ikaw ay mag-a-apply kay Green GSM. Okay? So tips. So simple lang naman. Pagdating sa driving test, huwag ka lang kabahan, chill ka lang, relax ka lang. Gawin mo. Siyempre, pagsampa mo ng sasakyan, check mo yung sasakyan, kung okay ba yung gulong or may gasgas ba. Sabi nga, blow bagets, di ba? Apply nyo yan. Kung papakita nyo sa mag-evaluate sa inyo, mas okay. Then, pagsampa mo, check yung rear view mirror saka side mirror. Tapos, syempre, suot ng seatbelt, start ang sasakyan, then larga. So, ano nga yung mga dapat may consider? Unang-una, syempre, safe driving sa loob ng depot. Then, every turn, left and right, syempre mag-signal light. So, meron tayong konting obstacle doon na hump na dadaanan. Syempre, slow down. Every intersection, slow down. Then, lahat ng parking slot sa loob ng depot na may mga linya na mabakante, assume nyo lagi na merong mga sasakyan doon, di ba? So, huwag nyo sasagasaan yung mga linya. So, yun lang naman, magkakaroon tayo ng front, back, at parallel parking. So, titingnan lang naman kung paano kayo mag-park sa mga alanganing lugar. Then, syempre, isa sa tinitingnan dyan ng mga mag-evaluate sa inyo, yung Braking system, kung paano nyo ina-apply, saka yung maneuvering, no? So yun lang naman yung tips para makapasa ka, bossing. Ganun lang kasimple yung gagawin mo. Then tiwala sa sarili at huwag kakabahan. Alright? So yun lang. Siyempre sa 7 service behavior, huwag ka lang ma-mental block. Ayos na yun. So hindi naman kailangan perfect na perfect. Basta magawa mo yung tamang step by step nun. At kung paano yung dapat gawin, maging guide, okay na yun. Right? So yun lang mga bossing, sa mga nagtatanong. Yan ang tip sa inyo ni Motolex. Right? Thank you. Ingat lagi sa biyahe. Bye.